Hello mga kahula-hula bells, ito ang inyong ating liit na sa labas. So ayan, ipasyal ko kayo sa kamangha-manghang ganda ng Kamaynilaan. So ayan guys, naka-stop over nga ako dito sa tapat ng mismong Maynila. So ayan, na-video ko siya ng kahit saglit lang. Kaya pakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda ang Maynila. So ayan guys, nandito tayo sa parteng M O A. Ito ay yung sa pa-circle ganon. But actually, this is not circle kasi hindi naman tayo pwedeng umikot dito. Parang mag-U-turn lang tayo and then papunta roon. <laughs> So ito, sa kanan nga ako guys. Kasi sa ibang way ako pupunta, hindi sa papuntang doon. So ayan, ang ganda, ang ganda talaga ng Maynila guys kung talagang ating Kung talagang ating papasyalan. Sa ganda nito, maiengganyo tayong gumala. So ayan guys, kung makikita ninyo, ang daming namamasyal pero mamaya makikita ninyo yung daan muna kasi hindi ako nakapasok doon sa mismong pasyalan. Nasa daan lang kasi ako guys, meron lang akong pupuntahan, importante. So ayan, drive on, drive on lang ako this time. Pero next time, ipapasyal ko kayo sa lahat ng sulok. <laughs> Lahat talaga ng sulok. No, ipapasyal ko talaga kayo sa loob nito. So ayan guys, nadaanan nga natin yung bilihang maraming mabibili kung ano yung gusto natin. Andito na nga tayo guys sa bandang Pasay, papuntang Pasay ito guys. So ayan, makikita ninyo yung mga iba't ibang iba't ibang laki ng mga building na pinatayo ng ating mga architecture. Yung mga marunong mag-architect dyan, baka naman may plano kayong iukit ang aking munting tahanan. <laughs> Yung sabay ganun, may pangarap ka girl. Siyempre naman guys, may pangarap akong magkaroon ng munting tahanan, mun- kahit konting bahay lang ganon. So ayan, naka-stop over na naman tayo guys. Ang dami kasing stoplight, so hindi naman tayo basta-basta makakaliko. So ayan nga, naglakad na ako dito banda. Nandito na ako sa may tapat ng ano, malapit sa may Double Dragon guys, kung alam ninyo, kung alam ninyo dito. So ayan, naglakad-lakad ako kasi nga medyo tamad na yung, uh, medyo pagod na yung puwet ko sa kakaupo. <laughs> So, ayan guys, nandito nga tayo. So, ayan, papakita ko sa inyo yung view. Nakasakay na nga ulit ako guys. So, ayun, kulay yellow na guys dun sa mga may gusto ng yellow color. Ayan guys, yung color ng building na ito. So, ayan. Medyo hindi pa tayo nakakarating kung saan tayo papunta guys. So, nandito nga tayo sa may ano ulit? Pasay. Part of Pasay pa rin ito guys, or mid of Parañaque and Pasay. But I think this is Pasay actually. So, ayan guys, papunta na tayo doon. Papunta doon, kaya lang so traffic. Ang traffic guys, kaya pag gusto ninyong mamasyal, kailangan mas maganda yata yung commute. Kaya lang kapag kasi nag-commute tayo, di ba, medyo mainipin tayo, mainit sa loob ng sasakyan, main-, lalo na kung yung masakyan natin is punong-puno na. At saka yung wala tayong upuan, yung nakatayo tayo. Oh my goodness! <laughs> Pagpawisan lahat ng singit, kilikili, gano'n. <laughs> Gaya ng kay Tina, pinagpapawisan. Tapos sabay amoy yung kilikili ko. <laughs> Sabay amoyin yung kilikili kung ano na ang amoy. Oh my gulay! So, ayan guys, traffic na, ng, traffic na nga na naman. So, marami kasi tayong traffic light na ma, madadaanan dito sa part na ito. So, ayan, nakalusot na tayo dun sa traffic light. Nandito na tayo sa may bandang, dito sa may bandang Monarch. So, ayan guys. So, ayan, papunta na tayo doon sa, mang, sa mata. Sa mata ng M O A, I see. Sa center of the eye, I see. <laughs> Ano ba talaga manang liit? Ano ba talaga ating liit? So, ayan guys, maganda ang takbo natin ngayon, dire-diretso. Pero mamaya pagdating natin doon, may stoplight na naman. Sana hindi tayo abutin ng stoplight guys. So, ayan, tingnan ninyo yung disenyo guys. Super ganda. Ito yung tinatawag nilang Eye of the City. So, ayan guys, papunta na ulit tayo doon sa may circle. Yung sa may paikot, ganon. Kasi meron talaga tayong pupuntahan. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako makarating sa dami ng stoplight. Oh my goodness! So, ayan guys, nandito na nga tayo. Ito nga pala yung ginagawa nilang ano, ito yung ginagawa nilang I don't know if train station or what, or L R T. Basta ito'y malapit nang matapos guys. So ayan, iniikot ko lang kayo dito para next time pag kayo mamasyal dito sa Kamaynilaan, alam na ninyo, dito, di, uh, ano ito, part of, side of, ano ito, sa may EDSA or ano, ano na to? <laughs> Hindi ko alam kung anong area to guys. Pero basta nasa Parañaque pa rin tayo. Part of Parañaque pa rin siya guys. So, ayan. Medyo mal, ma, ano tayo dito, medyo ma-traffic tayo kasi, kasi ang red light nito is inaabot ng isang minuto. Minsan pa nga ginagawa nilang dalawang minuto kung doon sa unahan is super traffic. So ayan. Ayan guys, nandito na nga ulit tayo sa may parte ng... Andito pa rin po tayo guys. Ito'y pangalawang station na siya guys. So makikita ninyo, nandito na tayo sa may bandang coastal. Dito sa may bandang coastal, meron na po ulit silang ginagawang train station. So ayan. Medyo mapapabilis na po yung uwi natin paggagaling ng trabaho if tayo'y taga Cavite. So ayan guys, meron na tayong L R T or train station soon. Very, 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 very soon. So ayan guys, wag na kayong mainip kasi every time ko kayong i-update dito sa ating train station kung kailan yung, yung start niya, kung kailan siya mag-opening, kung kailan siya pwedeng magamit, at kung kailan tayo pwedeng sumakay. So siguro naman meron po itong free one day, free na walang bayad maghapon. <laughs> Sana, sana very soon. So, andito na ulit tayo guys sa may, sa may ano, Roxas Boulevard. So ayan, di ba inikot ko na kayo. So bahala na kayo kung saan yung gusto ninyong daanan dyan. Kasi dito marami pong shortcut. Marami pong shortcut dito sa Kamaynilaan. Kung marami, marunong po kayong maghanap ng shortcut, mara, mala, uh, ano ba yun? Madali lang kayong makarating kung saan yung gusto ninyong puntahan. So ayan guys, nandito na tayo sa may Roxas Boulevard. Malapit na tayo sa may Admiral. So ayan guys, nandito tayo sa may tap, uh, side natin dito guys is ano ha, uh, dagat. So ocean. It's like ocean, ocean park, like that.